Welcome back to our YouTube channel!
Welcome back to our YouTube channel.
Yay!
Yay!
Sorry po kung maingay na. Paggabi na po kasi ito. Po namin is English to Tagalog transi- tra- translation po. Halimbawa, dog. Ay, anong Tagalog? Ay, anong ni Kuya ng mga bagay-bagay? Mga bagay-bagay dyan sa paligid, kung anong English, Tagalog, ganon. So, let's start.
Papauna.
Tapos, magpapaunahan po kami kung sino po yung mag kung sino po yung mauna magtaas ng kamay. Kung sino po yung mauna magtataas ng kamay, siya po yung magsasagot kung ano po yung English or Tagalog nun. Tapos po, halimbawa, aso. Anong English ng aso?
Wag. Mm.
Dog. O, kunyari, magtaas ka ng kamay.
Mm.
O, anong sagot?
Ah.
Dog. O, dog. Tapos si kuya po yung magtatanong sa amin. Sino po yung pinakamaraming sagot, siya po yung panalo. Pero wala pong premyo. Kung sino naman po yung pinakakunting score, siya po yung lalagyan ng uling dito. Let's start.
Ah, voice over lang si Kuya Erwin. So, paunahan lang ah, taas lang ng kamay ah. Anong English ng buhok?
Here.
Angelica. Si Angelica lang.
Hair, hair, hair,
Paunahan magtaas. O, bilangin yung score nyo ha. Hmm. <laughs> Oh, next.
hair.
No English ng mata. Mm, Genie.
Ay.
Eyes. Oh, very good. Palakpakan nyo pag tama. Anong English ng ilong?
Ah.
No.
No, nose.
Nose. Oh. Next. Sa prutas tayo. Prutas.
No.
Alam nyo, prutas?
Hindi.
Medyo.
Akin hindi.
Oh. Prutas. Anong English ng saging?
Banana.
Si Jitron.
Banana.
Oh.
Four.
Animals. Animals tayo, animals. Anong English ng pusa? Ulit. Anong English ng manok? Genie.
Ne? Chicken.
Very good. Palakpakan nyo. Paunahan lang, walang mag-iyak. Ito naman si Lo.
Wala, iyakan.
Anong English ng damo?
Grass.
Genie, nauna siya nagtaas. Grass? Very good. Palakpakan. Ay, i-Englishin ko, tatagalogin nyo.
Okay, okay, okay.
Ah, sige, sige.
Ano sa Tagalog ang gulong? Ay, mali.
Ah, gulong.
<laughs>
Ano sa Tagalog ang dress? Mm, Angelica.
Damit or bestida. Ganon.
Damit. Next.
Ilan ka na?
Ano sa Tagalog ang dog? Gini.
Aso.
Very good. Palakpakan nyo. Yan.
Ako pa lang.
Ano sa Tagalog ang birds?
Kasi may nakita siyang ibon.
An ano sa Tagalog ang birds? Ano sa Tagalog ang chicken? Ano sa Tagalog ang rooster? Kala mo, alam nyo ha.
<laughs>
Alam niyo yung rooster? Ano yung rooster?
Yung ano, tandang.
Ano sa Tagalog ang hen? Mm.
Kamay.
<laughs>
Hen? Kamay?
<laughs>
Ang tamang sagot ay inahing manok.
Ay, nahin.
Uh, next, ano sa Tagalog ang pig?
Baboy.
Baboy.
Hmm. Piglets. Hmm.
Yung maliliit na baboy.
Ano ang tawag doon?
Ano?
Piglet.
<laughs>
Ang tamang sagot ay mga biik or biik.
Ay, biik! Nakalimutan ko yung Tagalog.
Uh, let it ay Tagalog ng puppy.
Ano?
Papi.
Oh.
Tuta.
Very good. English naman tayo ah.
Oh, English na ako.
English ng isda. Isda.
Oh.
English ng bahay. Genie.
House. House.
Maingay.
Sinabi mo. Alam ko man yan. Six ka na.
English ng
Ano?
one, two, three. Tubig. Tubig. Angelica.
Water.
English ng ilog.
River.
English ng pusa. Genie.
Cat.
Very good. Ilan ka na?
Seven.
English ng
Ano?
naglumalangoy.
Swimming.
Joke lang. Hindi makasunod si Jenny.
Ay, ikaw talaga ya.
<laughs> Anong English ng bulaklak? Jenny.
Flower. Flower.
Very good.
Ay, no.
Anong English ng kalabaw?
Carabao.
O, ilan na ikaw?
Eleven.
Ikaw, Jenny.
Hindi. Eight.
Kala ko like sasabihin mo, cow.
Ng baka.
Cow.
Ah, wala na.
Twelve. Ah, apat pa tayo, fifteen.
O sige, last fifty na. Habol ka ni, huwag ka malungkot ni. Baka anong English ng
Pukok. Ay, toko.
oh, math tayo, math. Marunong kayo mag-math?
Ah! Mat!
Ha?
Ito.
Five.
five plus two plus three.
No.
Ten.
Very good. two plus one.
Three. Three.
Very good. Oh, ito, minus. Marunong kayo mag-minus?
Ah!
Opo.
Yan. three minus two. Mm, Ginny.
One.
three minus two. Tama ba, Hari?
Hindi niya alam.
Tinatanong ko siya.
Ten na ako.
ten na. Habol, habol. Oh, ito na.
Thirteen na ako. Dalawa na lang. Hindi mo pa makuha.
two minus one.
One.
Very good.
Habol na.
two plus six. Mm. one.
Eight.
Very good.
Eleven ako.
eight plus eight. Tandaan nyo ha. eight plus one.
Eight, five,
Angelica.
Nine.
Ang bilis ah.
ten.
Ilan ang score?
Fifteen.
O, dahil dyan na fifteen na, panalo na si Angelica. Paano yan, Ginny? Talo siya.
Calling ka ngayon.
Ay, wow. Ayan, so, panalo si, si Angelica. Talo? Oh, talo. Hindi ako, joke lang. Joke lang. Dahil panalo si Angelica, talo si Ate Jenny. Ayan, uulingan ka ni Ate Laika. Wala pong bias dito. Actually, kanina gusto ko talagang panalunin si Jenny. Hindi talaga makabilis eh. Sayang. Paano yan ni? Natalo ka. Yan na, ulingan na. Okay lang.
Ito na yung uling.
Sana.
Ayun o.
Kung nakaraan sa Pitik Kalamansi, nakaraan, kanina pala, talo, talo si Angelica.
Dito pa.
Ngayon, panalo.
Ako, ako, pero
O, siya na naglagay. Yan. Until next video guys, ako po si Erwin. Erwin kasama si...
Genevieve.
Angelica.
Ka dito. Dito ka.
Ito ba?
At, ayan, insert Jetro.
Dito ba? Harry!
Ayan. Hindi sila, nakauwi na kasi si Jetro. So, hanggang,
Ito pa, ito pa. Damihan mo!
Sa ilong.
at, at hanggang sa sus... Uy, makinig.
At sa susunod video.
Ah.
Mainit lang. At hanggang sa susunod na video, ako po si Er... Muli. Uy!
<laughs>
Ako pong muli si Erwin. Bye-bye. Don't forget to
Bye-bye.
Bye-bye!
<laughs>
<laughs>